Ex-kagawad na sakay ng kotse, todas sa ambush. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Napaslang ang isang dating barangay kagawad matapos tambangan ng riding in tandem sa kahabaan ng Barangay Salinas one, lungsod ng Bacoor sa Cavite. Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si Eleuterio Calilung the third. Sa investigasyon ng Bacoor City Police, pauwi na sa kanyang tirahan ng biktima at sakay ng kanyang sasakyan nang maganap ang pananambang. Nabatid na binuntunan na hanggang sa dikitan ng isang itim na motorsiklo na may sakay na dalawang armadong lalaki ang sasakyan habang binabagtas ang lugar. Dito na pinagbabaril ang biktima. Matapos ang krimen, agad ring sumibat ang mga sospek. Nagsasagawa na ng follow-up operation ng mga pulis upang matukoy ang mga salarin at ang motibo sa pamamaslang. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.